Sinasabi nga natin dyan, no, as we take a step back and look at the bigger picture and connect the dots, tinitignan natin yung mga siloed approaches, no, na iba't iba.
Ayon sa Armed Forces of the Philippines, maaaring hiwalay na pangyayari ang pagkakahuli sa umano'y Chinese spy sa Makati City sa operasyon ng mga umano'y Chinese spy sa bansa. Isang Chinese software engineer at dalawang Pilipinong kasama nito ang nahuli nitong Biyernes na nag-iikot at kumukuha ng impormasyon sa mga kritikal na imprastruktura sa bansa. Kaugnay nito, pinag-aaralan na ng A F P kung mas lumawak na nga ba ang Chinese espionage sa bansa. Inihalimbawa ng A F P ang mga nakaraang pangyayari na sangkot ang mga Chinese national, gaya ng mga pogo, mga drone na na-recover sa karagatan ng bansa, pagkakadiskubre ng mga dayuhan na nakakakuha ng peking dokumento, gaya ng government I D at birth certificate.
Ang na-mention din dyan ng ating, uh, uh, notably um, ng ating Chief of Staff, is the illegal part of the POGO operations. So how everything forms part of a bigger picture, that is what we intend to achieve uh, with all of this uh, intel gathering that we're making.
So if we look at the entire expanse of the country, covering the different instruments of national power, and start connecting the dots, there seems now to be a deliberate and calculated move to map out the country by a foreign power. Ito ang binabantayan ng inyong armed forces. We are facing this and we are taking appropriate action.
Ayon kay Trinidad, sa larangan man ng politika, ekonomiya at militar, ang impormasyon ay napakahalaga. Patuloy naman ang ginagawang hakbang ng Sandatahang Lakas upang palakasin pa ang seguridad nito. Nagsasagawa na ng review at reorganization ng A F P sa instruktura nito upang palakasin pa ang Comprehensive Archipelagic Defense Operations. Kabilang dito ang reorganization ng A F P sa Cyber Command at pagbuo ng A F P Intelligence Command para mapalakas ang intelligence operation. Magpapatupad din ng mas mahigpit na seguridad sa mga kampo ng militar at iba pa nilang infrastruktura ang Sandatahang Lakas.
Basically, we have upgraded our cyber group to a cyber command. So, ang tinignan natin, dati kasi siloed yung approaches, no? Meron tayong uh, cyber um, battalions from the Air Force, the Army, and then we also have cyber units from the Navy. So these siloed approaches, we have to have an umbrella unit to marry all of these efforts together and uh, look at how um, these uh, activities in the cyber domain operates uh, in the bigger, bigger picture of things.
Samantala, kasunod ng pagkakaaresto sa umano'y Chinese spy noong Biyernes at isa pa noong nakaraang taon, hinikayat naman ni National Security Advisor Eduardo Año ang Kongreso na amyendahan na ang Espionage Act, gayon din ang Countering Foreign Interference and Malign Influence Bill. Aniya, ang pagkakaarestong ito ay nagpapakita na nangangailangan ng tuloy-tuloy na pagbabantay, matibay na koordinasyon ng mga ahensya ng pamahalaan at maagap na hakbang upang mapalakas ang national security. Mananatiling nakatuon ang pamahalaan para labanan ang mga ganitong banta sa ating seguridad. Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.